Okay, mga amigo, welcome back sa atong gamay nga YouTube channel. Ang atong buhaton karon, mga amigo, tudloan ta mo unsaon pag set sa oil change. Dali ra kay ni siya. Ang ato lang pinduton nani, mga amigo, kaning select o kaning set, ato ni siyang dunganon. Pinduton nato siya mga 2 to 3 seconds. Dungan, dapat dungan gyud. 1, 2, 3. Okay. Pag mo kita ninyo diri nga naga-blink blink na ning number sa dashboard, pinduton nato ning select para moadto siya sa oil change. So, dara na. Ning blink na ang oil change. Pag mo blink na ning oil change, para maset nato siya, moadto ta sa set, ato ning pinduton ning set. <clears throat> So, nakaset na siya. Nakaset ang atong sunod nga oil change pag abot og 1,500 kilometer. Mo blink na pud na ang oil change indicator, makabalo ta nga niabot na tag 1.5. <clears throat> Dala ta mag change oil. So kung gusto ta mag 2,000, pinduton nato ning select 2,000, di ba? Kada pislit nimo ani, 500 ang mo dungag sa kilometer. Another pislit mo 25 siya. Sunod nimong pislit, 3,000, 35, 4,000, 45, 5,000, 55, 6,000. Okay. So 6,000 ra kutob ang kilometer niya nga maximum bago siya mobalik og 500 kilometer. So iset lang naton kani atong unit kay bag-o pa man ni. Ato ni siyang set og 1,500 lang sa sunod nato nga change oil. Ikaduha nato nga pag change oil. 1,000, 1.5. So giset nato siya og another 1,500 kilometer, mo blink na ning oil change. So pag nakaset na ta sa 1,500, mga amigo, ipindot nato ning set kaisa lang. So okay na. Nakaset na siya og 500. Ato sa ning palungon. So pag ibalik nato na siya karon, Same procedure lang ta, mga amigo. Dungan pislit. Pag mo blink na, pindot tag select. Paggawas sa oil change, pindot nato ning set. So nakaset siya as 500 km sa sunod nga pag change oil. So set na pud ta. Okay na. So ingato lang kadali ang pag-set sa oil change sa atong Honda Click 125, mga amigo. Og salamat sa inyong pagtan-aw. Thank you.